Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamagandang update po ngayon sa social media. Ito yung pinaka-latest na pinag-uusapan po ngayon sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Siguro naman po mga ka-AlDub, hindi na lingid sa inyong kaalaman yan. Pero itong video natin, remind ko lang po ito, throwback po ito. Matagal na po ito, unahan ko na po sila. Pero dito makikita nyo naman po kung gaano ka-close sina Alden Richards at si Maine Mendoza. At dito rin po sa video na to o sa performance ng Platinum Plans, hinalikan po ni Aldenrichards dito si Maine Mendoza. May video yon, di po ba? Off-cam yon. Kaya nga po mga ka-AlDub, kapag ka pinapakita ko to, maraming nakaka-relate, maraming natutuwa, maraming nagsasabi na ito nga po ba yung walang relasyon? Well, sabi ko nga po sa inyo, may kanya-kanya tayong opinion at pananaw. Well, punta na tayo sa ating pinaka main update. Usap-usapan po ngayon na kumbaga bumaba o napakababa na nga po ng ratings ng Eat Bulaga. Ibig sabihin lang po niyan mga ka-AlDub na konting pagkakamali lang o konting update lang po. Ang ibig kong sabihin eh, yung bagong segment ng Showtime eh talagang babagsak ang ratings ng Eat Bulaga. Real to kaya mga ka-AlDub na kumbaga sa bagay kung wala naman pong singilan na nangyayari sa T V J o sa T V five Production, ang ibig kong sabihin sa MQuest at sa Eat Bulaga na napakalaki ng bayad kada air. Dahil kung maalala nyo, kaya nga po nalugi ang tape dahil hindi nga po nakakabayad si Mister Tobiong sila Jalosjos sa G M A Network. Pero ito, i-consider po natin, hindi po sila nalulugi, sabi po ng iba. Hindi naman po talaga malulugi ang Eat Bulaga kung wala po silang babayarang kumbaga airing time, baka kalahati lang. Pero yung pagpasok po ng pera dyan, talagang mababa. Real talk mga ka-AlDub. Kasi sinasabi nila, namimigay nga Mister Destiny ng malaking papremyo eh.
Kaya siguro mas malaki yung kikitain nila. I-remind ko lang po at ulitin ko po sa inyo, ang Eat Bulaga tape, nalulugi na po sila pero namimigay pa rin po sila ng pera. Di po ba? Sponsor kasi nagbab-, nagbibigay niyan. Sponsor kasi ang kumbaga naglalabas. Di po ba? Hindi naman po yan sariling bulsa ng T V J. Hindi naman po yan sariling bulsa ng mga management. Di po ba? Yan ay bayad po ng mga sponsor. Kaya nga nalugi po yung tape eh. Nag-, nakakagulat nga, di po ba? Namimigay sila ng napakalaking pera. Halos araw-araw. Eh hindi pa po pala sila nakakabayad sa nirerentahan nilang sa G M A Network. Hindi, for the record lang po. Di po ba? Para lang klaro. Lalo na nga po sa mga nagtatanong at mga nagtataka. Ganyan na ganyan din po. Pero ang kinalabasan, eh hindi nga po nakakabayad. Pero iba naman po siguro ang T V five at ang Eat Bulaga. Malamang alam nila na nagsisimula pa lang. At yung kahit sabihin nyo na napakaraming advertiser ng Eat Bulaga, mababa po ang bayad. Hindi po katulad dito sa G M A Network. Halos seventy percent o fifty percent ng binabayaran nila. Bakit, Mister Destiny? Paliwanag mo nga na kumbaga magkaiba ang bayad ng mga advertise sa T V five at sa G M A. Yung G M A po kasi malaking kumpanya na. Kaya pagka naningil po sila ng mga advertise, talagang mataas. Kaya po mas marami kung titignan nyo ang T V five. Sa bagay, konti pa rin eh. Mababa ang bayad ng mga ads sa T V five. Pero hindi siya effective daw po. Iba po daw talaga kapag ka malaking network ang nagpo-promote. Totoo yan mga ka-AlDub. Yan ay base po sa mga nakakaalap kong impormasyon. Base po sa mga taong kumbaga napagtatanungan natin. Kaya nga po sabi nila, si Menggay ba, andyan na raw sa Eat Bulaga. Babalik na raw. Talagang kailangan bumalik ni Menggay. Dahil bagsak na bagsak po talaga ang ratings. Kapag nagtuloy-tuloy po ito, eh talaga masasabi nyo na na kumbaga hihina. Kasi wala na pong nagpapatawa. Although nandyan si na Jose. Ang ibig kong sabihin, kapag katapos ng one for all, ibig sabihin panonoodin mo lang pag one for all, all for one. Pagkatapos nun, patay mo na yung T V.
Kasi ganyan po yung mga komento kapag ka nakita nila, ay wala si Menggay, mamaya na ako manonood pag Barangay one for all, all for one na. Oh. Kaya yung mga nanonood, talagang masasabi nyo na bumabagsak yung ratings. Bumabagsak na kapag ka sina Jose, Wally, Paulo lang pinanonood talaga. Real talk to mga ka-AlDub. Kaya nga sabi ko sa inyo, talagang mapipilitan po si Menggay na umuwi. Yan eh kung nagkasundo na po sila. Di po ba? At wala na nga po suspension. Dumidepende po kasi yan sa sitwasyon. Alam naman po natin at hindi naman lingid sa inyong kaalaman na kahit anong gawin po ni Atasha, ni Miles, samahan pa po nila ni Raisa, hirap po silang kumbaga gawin yung ginagawa ni Menggay. Di po ba? Lagi ko naman pong pinapaliwanag po sa inyo, si Menggay po, siya po yung tipo ng artista na talagang kwela. Gagawin niya kapag gusto niya. Gagawin niya na alam niya talagang magkiklik. Uupo siya sa gitna, tatakbo siya, di po ba? Talagang aagaw siya ng atensyon ng mga audience at syempre ng mga viewers po sa telebisyon. Hindi katulad ng nila Miles, nila Atasha na naiilang pa. Di po ba, sa madaling salita, nahihiya po sila. Hindi nila kaya na gawin yung ginagawa ni Menggay, na magugulat na lang po sila na ginagawa na po yun ni Maine Faulkerson. Oh, pero kumbaga kung titignan nyo, kayang-kayang gawin nila Miles at ni, at ni Atasha yan. Pero nauunahan po sila ng hiya. Nauunahan po sila ng takot. Nauunahan po sila ng baka hindi ito magustuhan ng viewers, baka hindi ito magustuhan ni Bossing, baka hindi ito magustuhan ng T V G nila Henyo Master Joey De Leon, Tito Sen. Inu-, nauunahan na po sila. Pero sa tingin po nila, alam na. At ang pinakamatindi rito mga ka-AlDub, ang pinaka maganda yung punchline. Na kapag binato ng punch, punchline sina Miles, sina Atasha, mahirap nila, hindi nila agad-agad napipick up. Hindi nila agad-agad nakukuha. Ang punchline, maganda siya kapag ka unang tama, nasagot mo na agad. Nagkaroon ka na agad ng rebat. Pero, gaya nga po na sinasabi natin, hindi maganda ang punchline kapag ka tumagal na. Maganda yung punchline pero inulit mo uli eh. Hindi na siya ganong ano, nakakatuwa. Pero kung una pa lang, eh naibigay mo na yung punchline at nai-deliver naman niya ng maayos, dun gumaganda yung mga punchline. Sabi nga po ni Jose at Wally, kapag ka nauubusan sila ng mga mensahe. Diyan pumapasok si Menggay. Mataba ang utak ni Maine Faulkerson. Kaya nga ulitin ko, kailangan-kailangan nga po talaga si Menggay na bumalik na sa Eat Bulaga dahil kung magtatagal pa nga pa po siya, eh talagang mag-iiba na ang takbo ng T V five. Nasasamantalahin po ito ng Showtime. Real talk to, kita nyo yung ratings, baba ng ratings kaysa ikukumpara nyo sa Showtime. Ibig kong sabihin, malapit na. Pero mataas pa rin po ratings ng Eat Bulaga sa Showtime. Pero mararamdaman mo na eh na may mali. Real talk mga ka-AlDub, konting, sabi ko nga, konting kembot lang ng Showtime, mauungusan na nila eh. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto niyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.